Inom tayo gamot. Sama yung ating pakiramdam. Yan ang sinasabi ko sa inyo. <clears throat> Pag andito ka sa gitnang silangan, lalo na pagkatulong ka, kahit pa masama yung pakiramdam mo, yan. Meron na namang bundok dito sa aking noo. Grabe, nanginginig yung katawan ko. Parang bigat-bigat. Wala naman akong binubuhat. Tapos yung ulo ko parang mababasag. Tapos pinagbantay ka pa ng bata. Eh, buhay. <clears throat> Tapos ngayon ako nakainom ng gamot kasi nanghingi ako ng gamot. Naghanap pa si amo ng gamot. Sobrang sakit talaga ng ulo ko. Hindi ko alam kung bakit. Kanina pa to tanghali. Tapos, sobrang init siguro. Yan yung sinasabi ko. Once na mag-abroad ka, dapat handa ang sarili mo. Kasi, sa Pilipinas, pag magkasakit ka, pwede kang mag-absent. Pwede kang hindi pumasok sa trabaho mo kasi masama yung pakiramdam mo. Oh. Tapos, pag masama ang pakiramdam mo sa Pilipinas, pahinga mo lang yan. May mag-aalaga sa'yo kasi nandiyan yung pamilya mo. Pero mag-abroad ka, masama ang pakiramdam mo, magtrabaho ka kasi bayad ka sa loob ng isang buwan. Buwanan ang sahod natin dito kaya hindi pwede mag-absent. Biruin nyo yon. Grabe. Sa loob ng 2 taon, 2 taon ang kontrata mo. Ni isang araw wala kang day off. Samantalang sa Pilipinas, Monday to Friday. Monday to Friday ang mga trabaho ng mga taga-gobyerno. Tapos yung iba, nag-a-absent pa in 5 days. O, di ba? Nag-a-absent ba kasi pagod, kailangan magpahinga. Pero dito sa ibang bansa, 24/7 in 2 years, hindi ka pwede mag-absent. Walang absent dito, akala nyo ba? Lalo na pag dito sa gitnang silangan, walang day off. Kaya iisipin nyo, akala nyo masarap ang buhay namin dito sa ibang bansa. Napakasarap talaga ng buhay nila. Hindi sa amin. Ang sarap ng buhay ng mga pinagsisilbihan namin. Hindi kami ang masarap ang buhay. Kung sa totoo lang, napakahirap. Kasi, kadalasan, ako nakapagtrabaho man din ako sa Pilipinas, pwede mag-absent.
Oh, di ba? Pwede mag-absent. Lalo na pag masamang pakiramdam mo, tatawag ka lang, absent ka. Pero dito, masama ang pakiramdam mo, painumin ka pa ng kung ano-ano yung mga Poncio Pilatong gamot na ewan-ewan na yung mga seasoning nila, pinapainom, nilalagyan ng mainit na tubig. Painom sa'yo, ang sama-sama ng lasa, halos masuka ka na. Grabe talaga. Sana maranasan din ng mga nagsasabi na masarap ang buhay namin dito. Pumunta kayo dito na maranasan niyo. Hindi naman sa tinatakot ko yung mga mag-a-abroad, sinasabi ko lang yung totoo. Once na magkatulong kayo, mag-DH kayo dito sa ibang bansa, lalo na dito sa Middle East, wala pong day off ha. Nasa kontrata man yan. Yun nga ang sinasabi ng karamihan, gawa-gawa lang nila yan, pero hindi yan matutupad dito. Kaya bago mag-abroad, isip-isip muna. Billion times, not just million. Billion times. Kung kaya mo bang walang day off in 2 years. Tapos kung magkagipitan pa in 2 years, after 2 years, wala kang pera, extend pa more.